Ito nga yung mga pinamili ko guys, nalagyan ng mga fresh na karne. Ayan, ito yung ganitong dalawa, seventy-five pesos. one point five liters. Ito pang maramihan naman to. Ayan, one point five liters ito. Ito naman, pang one liter, nasa ano siya, fifty-eight, fifty-six pesos. Iba-iba yung size binili ko guys. Ito, pang ilang liters to. six hundred milliliters, nasa ano siya, forty-eight pesos. Dalawa na siya guys. Dalawang magkapatong. Ayan. Ito. Ayan, pare-pareho yung size yan. Iba-iba yung size binili ko. Ito naman, sa pangmarami na to. Diyos ko, ilang liters na ito? Wala nakalagay. Ay, wala nakalagay. Siguro mga two, two liters to guys. Mas mahal to. Siguro nasa ninety to. Ayan. Ayan lahat ang mga pinamili kong Tupperware guys. Ayan. Para naka-organize yung mga karne. Ito. O, diba? Ayan guys, nahirapan pa rin ako ipasok lahat kasi ang dami palang stock. Ayan o. Oh. Na-organize ko na rin. Okay na rin yan. Oh. Kasi marami pa pala itong laman dito sa loob. Kaya medyo nahirapan pa ako i-organize. Marami pa ako natirang Tupperware. Ayun pa. Ayan. Puno. Hindi na magkasya.